Napakaganda ng tanawin. Pero kapag makikita natin yung kapaligiran natin dito, katubiganan, bibihira tayo makakakita ngayon ng ganyan. Tingnan nyo ang paligid, ano, sa kabundukan natin, ang ganda pagmasdan ng kapaligiran. Sana habang tayo nabubuhay sa susunod na henerasyon, ay maingatan itong kalikasan na mabigyan ng wisdom ang ating pamahalaan, di lang dito sa ating bansa, bagkus sa iba't ibang bansa, na pangalagaan yung kalikasan na mismong ang lumikha ay ang ating Panginoon. Ang Diyos natin ay perpekto. Ang ibig sabihin ng perfect, He is holy. Siya ay holy. Kaya siya yung katotohanan. Hindi po siya imperfect. Ang tao, even yung mga demonyo, mga anghel ng Panginoon, may limitasyon lang ang kakayanan. At yung pagiging perpekto ng ating Panginoon, dahil nga siya yung Diyos ng katotohanan, ay walang anumang bahid ng kasinungalingan. Kasi yung kasinungalingan, ang ama ng kasinungalingan, si Satanas. Ang ibig sabihin ng walang mahirap sa Diyos, walang imposible sa Diyos. Ang ibig sabihin noon ay yung hindi kayang gawin ng tao. Yung hindi kayang gawin, even yung mga angel of the Lord, kayang gawin ng Diyos. Kaya siya yung gumanap para tayong mga tao ay maligtas at hindi tayo mapabilang doon sa biktima ng dyablo, biktima ng mga false prophet, false teacher, nang akala nila ay sila yung tama, sila yung nasa katotohanan. Ang katotohanan at ang tama ay walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Kaya kung tayo may itatayo na lokal na iglesia ngayon, abay dapat ang pundasyon, no, para hindi tayo maligaw, <coughs> ay walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Siya yung perpekto. Siya yung hindi nagkasala. At bahagi yun sa pagiging perpekto ng Panginoon.
Kaya ang ibig sabihin ng faith, faith is beyond our limitation. Tungo doon sa walang limitasyon kakayanan ng Diyos. That is faith. Kaya tayo sumusunod doon sa kanyang mga utos. Dahil alam natin na ang nakakaalam ng pinakamainam at pinakamabuti ay walang iba kundi ang ating Panginoon. Siya yung ating Creator. Kaya yung iisang Diyos na nahayag sa tatlong persona ng pagka-Diyos, hindi pwede silang paghiwa-hiwalay. Iisa yung kanyang kalikasan, iisa yung kanyang katangian, ayon sa katotohanan itinuro mula doon sa salita ng ating Panginoon. Hindi po siya kabilang doon sa small g, yung gods. Hindi ho. Iisa po yung tunay na Diyos. Kaya ating pinabubulaanan na iba daw yung kapangyarihan ng Diyos Ama kaysa Diyos Anak at sa Diyos Espiritu. Malinaw ang turo ng Biblia. Hindi ho tayo dapat lumayo. Ang pagkakaiba lang nila yung kanilang persona. Yan yung hiwaga na turo mula sa salita ng katotohanan. Hindi natin pwedeng pabulaanan ng ating Diyos. Yung God the Father, siya yung Diyos. Hindi natin kayang pabulaanan ang ating Panginoong Kristo ay Diyos kasi yan ang itinuro mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. Hindi natin kayang pabulaanan ang banal na Espiritu ay hindi Diyos. Kasi yan ay turo mula sa katotohanan. Kapag may doktrina tayo na ito ay hindi tunay na Diyos o mababa kaysa doon sa iisang Diyos, ay mag-isip-isip na ho tayo. Kaya ganyan ho yung karunungan at pagkaunawa mula sa Diyos. Hindi abot ng ating isipan at kapamaraanan yung kakayanan ng Diyos. Kaya ingat ho tayo. Kaya inaasahan ho ng Panginoon, tayo ng mga mananampalataya na tayo maging asin at liwanag sa sanlibutan ito. Maging mabuti tayong impluwensya. Tumayo ho tayo sa kabutihan. Kasi ang Diyos ay Diyos ng mabuti. Yan ang katangian na meron ng Panginoon. Tumayo tayo doon sa kanyang katwiran.
Dahil ang Diyos ay Diyos na matuwid. Yung katwiran natin ngayon, hindi self-righteousness. Ito yung bunga. Sa biyaya at habag ng Diyos tayo naligtas. After tayo maligtas, at ang Diyos ay magpakilala sa atin kung sino siya, ipinaunawa sa atin yung kanyang salita, yung kanyang kalooban, yung hindi niya kalooban, yung do at yung don't, abay tayo po, para tayo maging tunay na followers of Christ, eh mahalaga sumusunod tayo sa aral mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. Yan po yung an evidence that we are legit believers of Christ. Kaya mismo ang Panginoon ang nagbigay sa atin ng pruweba. Kaya sinabi niya, hindi lahat na tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yaon lamang sumusunod sa aking Ama na nasa langit. Kaya po ay idinemo ng ating Panginoon ang buong pagka-Diyos, sabi ni Apostle Pablo, ay na kay Kristo. Na nga ating Panginoon ay magkatawan tao kasi hindi nga siya nakikita. Ang ating Panginoon ang nagpakilala doon sa tunay na Diyos na hindi natin nakikita. Kaya ho, walang imposible sa Diyos. Yung mahirap sa ating tao, yung hindi kayang gawin ng angel, yung kaligtasan ng ating kaluluwa, yun ay kayang gawin ng Diyos. Kaya ingat po tayo mga kaibigan, kapuso, kapamilya, doon sa mga taong ating sinusundan. Hanapin ho natin yung mga tao na itinataas. Ano man yung kalalagayan, ano man yung pinagkatiwala ng Panginoon, ang lagi na itataas at napaparangalan, hindi yung sarili. Kasi yan yung isang kapamaraanan ni Satanas. Nung una niyang linlangin at tuksohin yung unang tao, nasabihin niya na yung inuutos ng Panginoon kay Adan, ang sabi niya, hindi totoo yan.
Kasi kapag kayo kumain yan, magiging parang Diyos kayo. Kaya ganyan ngayon ang kalalagayan ng mga tao. Ganyan ang nangyari kay Satanas, kaya hindi siya ay pinarusahan ng Diyos. Sampu ng mga anghel na nagrebelde sa Panginoon. Siya yung ama ng kasinungalingan, sinabi yan daw sa John chapter 8. Inilantad yan ng Panginoon. Siya yung mamamatay tao. Siya yung author. Kaya maraming false prophet, maraming false teacher. Ito yung nagliligaw sa maraming mga tao. Ang dami namatay. Nasalungat sa katotohanan. Kaya walang iba kundi kung sino yung totoo at tama na dapat natin sinusundan. Kahit ngayon ang ating Panginoon ay nandun na sa kanang trono ng Diyos, nagpapatuloy pa rin yung church. Yung tinubos niya ng kanyang dugo. Dahil nga na disipulo, ang tinularan, hindi yung leader na tagapanguna. Ang tinularan ay walang iba kundi ang Panginoong Kristo. Kaya kung kayo po ay makakasaksi na live stream na ito, interesado ho kayo, ituturo ko po sa inyo yung katotohanan na walang bias. Hindi ko po ito maituturo ng diretsuhan. Step by step po. Ipapakilala ko sa inyo yung tunay na Diyos na nahayag sa tatlong persona ng pagka-Diyos, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Yun po yung ating ginagawa ngayon. Kaya sa atin ng mga under shepherd ng ating Panginoon, saan man tayo lugar naroon, ano man yung lokal na iglesia <coughs> na ating pinangungunahan, lagi natin tatandaan, <coughs> tayo ay mga <coughs> katiwala lamang ng Panginoon. At kung sino man mayroong itataas, hindi tayo, hindi yung church na ating pinangungunahan, walang iba kundi si Jesus Christ. Kasi siya yung pinaka-head of the church, siya yung pinakaulo natin. At tayo mga mananampalataya na tumanggap at sumampalataya sa Panginoong Kristo. Tayo kabilang doon sa iglesia ng ating Panginoon. Maraming maraming po salamat. To God be all the glory. Pagpalain po tayo lahat ng ating Panginoon. Sa Diyos lahat ang papuri, sa Diyos lahat ang parangal, kaluwalhatian. Amen and amen.